Ito yung unang pagkakataon na nagyaya si Inay na samahan niya akong bumili ng isda sa palengke. Hindi talaga siya pwedeng maglakad ng malayo dahil siya ay madaling mapagod. Pero sa pagkakataon nga na ito ay sinabi niyang malakas siya at kayang-kaya niya ang maglakad papunta sa palengke. At malapit na nga kami dito sa palengke at talagang napakabilis lumakad ni Inay.
Upo muna, pahinga. Naroon natin ang bangko, upo muna.
At ayan, pagdating nga niya dito sa palengke ay inuna niya ang pagmarites. At masaya nga silang nagkumustahan sa isa't isa. At habang nakikipagkwentuhan nga siya ay nagpatimbang na ako ng isdang pulang ito na galing kay Ate Monena. At ayan, pauwi na nga sana kami pero nahinto kami ng ilang saglit dahil sa kanilang mga kwentuhan at tawanan. At ayan, pagkatapos nga ng unang istasyon ay nandito naman kami sa ikalawang istasyon sa tindahan ni Ate She, kung saan ay nagkita sila ng kanyang kababata at classmate na si Ate Ason. At talaga namang tuwang-tuwa siya, ganun din si Ate Ason sa kanilang pagkikita. Dahil nga sa tagal na hindi siya nakakalabas at nakakagala, kaya sabik siyang makita ang kanyang mga kaibigan at kamag-anak. At tuwang-tuwa nga din ito si Ate Elsa nang makita si Inay. Ang sabi nga ni Ate Elsa, ang tagal daw nilang hindi nagkikita at hindi niya alam yung nangyari kay Inay. At talaga namang sobrang madamdamin ang pagkikita nilang dalawa ng kanyang kumari na si Ate Inday. At talaga namang napakahaba ng kanilang mga kwentuhan dito sa tabing kalsada. At nandito na nga kami sa amin, nakauwi na kami. At ang sunod ko naman ngayong gagawin ay lilinisan ko yung mga isda na binili namin sa palengke. Ang problema talaga ngayon ay wala kaming tubig 3 araw na. Kaya ngayon ang gagawin ko ay pupunta na naman ako sa aking kamag-anak, sa aking pinsan na si Jing para humingi ng tubig. At ang nakakalungkot nga lang ay wala rin pala silang daloy ng tubig. Kaya ngayon ang gagawin ko ay pupunta ako dun sa isa kong kamag-anak na medyo malayo nga lang pero meron silang poso. Nakakapagod naman talaga pero kaya ko para kay Inay.
Ako'y makikitabo uli.
At talaga namang itong poso na ito ay takbuhan namin kapag kailangan namin ng tubig. Tulad nung mga bata pa kami, kapag naglilinis ng tangke ng abuyon ay dito kami kumukuha ng tubig. Pero isang araw lang namin ginagawa noon ang panghingi ng tubig dito. Dahil kapag hapon na or paggabi na, mayroon na talagang daloy ng tubig noon. At ayan, pauwi na nga ako, bit-bit ang isang timbang tubig. Ito yung gagamitin ko na panghugas ng isda at panghugas na rin ng mga pinggan. At babalik uli ako, kukuha uli ako ng tubig para naman sa pampaligo ni Inay. Hindi ko tiyak, hindi ko sigurado, pero parang may 200 meters higit pa yung aking nilalakad mula dito sa amin papunta dun sa kinukuhaan ko ng tubig. At sa pabalik-balik ko nga ay nakakapagbitbit ako ng 8 hanggang 10 timbang tubig. At talaga namang nakakapagod, haplay, kailangan lamang talaga. At ito na nga, pauwi na nga ako, sinalubong ako ng mga bulilit na ito na nagpawala ng aking pagod.
Hello.
Okay.
Hello. Hello.
At matapos ko nga mahugasan at malinisan ang mga isdang pulang ito, ang gagawin ko muna ay lalagain ko muna ang puso ng saging na ito. Napakasarap naman talaga nito. Naalala ko si Itay sa mga ganitong puso ng saging. Napakasarap niya ngang magluto ng mga ganito. May ubod na rin kaming gulay na aming nabili. Ubod ng niyog, 20 pesos lamang yan. At ayan, pagkatapos ko nga magluto ay hindi pa talaga kami kakain ni Inay. Ang gagawin ko ay kukuha talaga ako uli ng tubig. Iigib uli ako ng tubig para pambanlaw sa mga nilabhan kong damit ni Inay. Dahil pagkatapos kong kumain ay hindi na talaga ako pwedeng magbuhat ng tubig. At pagkatapos nga ng mga ginagawa kong yan, saka lang ako makakapag-edit at makakapag-voice over sa aking mga video. Talaga namang napakahirap, kailangan lang talagang maglaan tayo ng mga oras para dito. Nararamdaman yan ng bawat content creator.